Yo, what's up mga kapagaw? Welcome back to my YouTube channel, uh, Kapagaw. Ayan, so andito ako ngayon sa loob ng ating loft mga kapagaw. Ayan, so magpapakain tayo. Ayan, at may good news tayo mga kapagaw. Ayan, so nagkakaitlogan na rin yung mga uh, red dove natin. Ayan, so may itlog na silang dalawa mga kapagaw. Ayan, tignan nyo. Ayan, dito mga kapagaw, ayan, oh. Ayan siya. Ayan. Dalawa yung itlog niya dito. Ayan, oh. So, success, may itlog na rin siya mga kapagaw. Tapos dito, ayan. So, matagal-tagal na rin na nililimliman niya yung itlog niya mga, mga kapagaw. Ayan. So, may itlog siyang isa lang. Ayan. Isa lang yung itlog niya mga kapagaw. Tingnan nyo. Patingin niya, Bulma. Ayan, oh. Isa lang yung itlog nila mga kapagaw. Ayan. So, two weeks na rin niya ang nililimliman mga kapagaw. Ayan, oh. Ay, wala pang katang two weeks. One week. Oo, one week mga kapagaw. Ayan, <laughs> di ba? Ganda mga kapagaw. At dito nga pala, may good news pa rin tayo dito mga kapagaw. May, may nadagit na naman ako. Ayan, oh, yan, yan, yan. Black Personata. Tapos magka-pair ka agad yung, yung nahuli natin nung isang araw mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan, oh. So magka-pair na sila mga kapagaw. Ayan, lahat-lahat sila dito, eh, pairing na. Kagaya ni Uno tsaka si Dos, pair yan mga kapagaw. Tapos tong Black Personata natin. Tapos yan, oh. Yan, eh, magka-pair. Tapos yun, yung dalawang nadagit natin na Black Personata yung ulo, eh, pair na rin sila mga kapagaw. Ayan, oh. Talagang maraming parami na yung alagaan natin dito mga kapagaw. Tapos dito, ayan, oh, may itlog na rin sila dalawa. Ayan. Tapos yung nakuha natin doon sa bahay ng ating kaibigan. So ayan na. Ayan na siya mga kapagaw. Tapos yung inakay natin na bato-bato, andito na rin. Masigla na rin mga kapagaw. Ayan, oh. Tapos yung dalawa, dalawa natin na tukmo. Ayan. Yung dalawa natin na tukmo. So hindi pa sila kumakain mga kapagaw. Tapos dito, eh hindi ko nakikita pa mga kapagaw kung meron ng laman. Kasi andyan na rin sa, andyan na rin sila sa labas, oh. Hindi ko alam kung may itlog o wala mga kapagaw. Basta tingnan natin mamaya. Ayan. So tingnan nga natin mga, tingnan ko nga mga, mga kapagaw. Kasi hindi ko kasi pinapansin mga kapagaw eh. Ayan, so tingnan nga natin. Kapain lang natin, kapain lang natin kung may laman o wala mga kapagaw. Para hindi natin uh, pinaakala na may laman o wala. Ayan, so tingnan nga natin mga kapagaw. Sana hindi sila magtampo.
Naku, talagang wala mga kapagaw. Ay, eto. Eto na mga kapagaw, oh. Ayan, oh. Ay. Nangitlog sila mga kapagaw pero nahulog, oh. Ayan, oh. Nagkakapisa na rin siya kaso hindi, la, hindi lang siya lumabas mga kapagaw. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh. Luma, luma, lumalabas na kaso hindi pa. Ayan, oh. Tingnan nyo mga kapagaw, oh. Ayan, ayan, oh. Naku, ang baho. Ayan, oh. Lumalabas na. Kaso ayan yan, oh. Hindi lumabas kaya namatay na. Ayan, oh. Sayang. Sayang mga kapagaw. Hmm. Kala ko magkakarami na naman dito. Kaso wala na naman mga kapagaw. Ayan, andun na naman sa loob, oh. Oh. Nako. Niloloko niyo ako. Ayan, so magpapakain pala tayo dito mga kapagaw. Ayan, hindi pa ako nagpapakain eh. Ayan. Magpapakain tayo. Ayan, tawagin natin si si Kiao. Ayan. Ayan. Palabasin lang natin si Kiao mga kapagaw. Kiao, lika. Ayan, so dito ko na rin nilagay si Kiao. Oops. Ayan. Kiao, lika. Ayan, so maamo yan mga kapagaw si Kiao. Ayan, dito kasi ako nagpepesto mga kapagaw. Ayan, para makita nyo ka kung gaano sila kaamo mga alaga natin. Ayan, oh. Ayun, oh. Meron na naman. Uy, dito ka. Dito ka, dito ka, dito ka. Huwag ka dyan. Oh. Oh.
Cellphone ting.
So hindi pa pumupunta yung bato-bato mga kapagaw eh, no? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. O, ayan na. Yun, nakakalipad na rin yung bato-bato natin mga kapagaw. Ayan, so tinatakpan yung camera natin, no? Kiyaw! Ayan, no? Lumos na. Ayan yung bato-bato natin, no? Dalawa. Ayan. Ayan, halika rito. Ayan. So ito yung bato-bato natin na inakay, oh. So nag-iisa na. Ayan. Ayan. So may nagtatanong pala sa akin mga kapagaw, ito yung mga pinapakain ko kapag maliit. Ayan, oh. Ayan. So kapag ganito mga kapagaw, yung mga maliliit yung alaga, ganito lang pakainin. Basta may malaking chick booster, ayan, lalagay nyo lang dito sa bunganga niya. Ayan, oh. Madali lang magpakain mga kapagaw. Ayan, oh. Lagay nyo rito. Uy, teka lang. Uy. Kulit nila mga kapagaw. Ayan, ganito lang, oh. Kunin nyo lang yung bunganga niya, tapos lagay nyo lang dito. Iipit nyo lang. Ganun, oh. Yun. Solid. Ako kasi gamay na gamay ko na mga kapagaw, oh. Ayan, solid. Ayan. Ayan, yun, oh. Ito si Bulma. Ayan. Ito yung Bulma mga kapagaw. Yung may itlog na isa. Ayan. Nagutom siguro kaya bumaba siya. Ayan, oh. So hindi pumupunta sa atin si Black. Ayan, oh. Black. Ayan, tawagin natin si Kiao. Kiao! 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 Ayan, oh. Wala, ayaw niya. Uy, napakapakan niya na itong bato-bato.
Ayan. So lalaki yung mga katawan nila mga kapagaw, grabe. Ayan, oh. Kasi ito, yung pagkain ng baboy yung pinapakain ko sa kanila. Talagang solid. Ang, ang lalaki yung katawan nila, oh. Grabe, oh. Ayan, oh. Oh. Gandang tingnan mga kapagaw, no? Masarap sa pakiramdam kapag ganito yung mga alaga nyo, mga mababait sila. Ayan. Mababait sila. Uy, wag, wag, wag. Napakapakan nyo na tong bato-bato. Ayan, oh. Yung dalawa natin na bato-bato doon mga kapagaw, uh, medyo mailap. Pero nasasanay na rin sila sa akin mga kapagaw. Kasi hindi ko sila na-train noon. Kaya agad yan sila, hindi sila pumupunta sa akin. Ayan. Mas maganda. Ayan, ayan na si Kiyaw mga kapagaw. Lalagyan natin. Kiyaw. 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 Ayan na, ayan na. Lumalapit na. Kiyaw. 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 Wala, ayaw. Tatampo. Nasaan yung maliit? Ayan, ito, tinakpan na. Ayan o. Ayan, ayan. Grabe, ang sakit. Ayan. Tapos dito mga kapagaw. Ayan. So lalagyan pala natin ng singsing. Nakalimutan ko na. So green naman yung lalagay natin. Ayan. Kulay green naman yung lalagay natin sa kanya. Ayan dito. Ay, blue na lang mga kapagaw. Ayan. So marami naman akong singsing dito. Meron pang meron blue sa kanila. Black. Ay, black gold lang. Ayan. So blue naman yung lalagay natin. Para pangalan niya ay blue. Si Blue. Ayan. So nag-iisa lang siya mga kapagaw. So lalagyan natin ng singsing. Ayan, lapitan lang natin ng konti. Ayan. Oops. Oops. Ayan. Laki yung katawan niya mga kapagaw. Ayan o. Lalagyan natin ang singsing niya. Blue. Sana kakasya na. Laki oh. Parang kalapati. Naku, parang mahirap na itong ilagay.
Naku. Mahihirapan. Ayan oh. Sakit na sakit oh. Oops, teka lang, teka lang. Ayan lang natin yung singsing mo. Ayun. Ayan. Ayan. Okay na mga kapagaw, Blue. Ayan si Blue. Ito pangalan niya ay Blue mga kapagaw. Ayan. Ayun no. <laughs> Sana lalaki ito mga kapagaw. O kaya babae. Mas maganda. Ayan no. Ayos. Ayan. So, ayan. So sakto mga kapagaw, yung itlog ng tukmo natin doon, eh nag-iisa lang siya. May pa-partner na tayo doon, di ba? Saktong-sakto mga kapagaw. Ayan no. Ayan. Oh, bilis nila mga kapagaw. Oh. Lalaki yung katawan nila mga kapagaw. Ayan. Kaya take note mga kapagaw, tip ko sa inyo, um, minsan nyo lang papakainin sa isang araw mga kapagaw para mas maamo sila. Uh, talagang hinahanap-hanap kayo kapag papakainin nyo na mga kapagaw. Ganun yung ginagawa ko, hapon ko lang papakainin mga kapagaw. Para mas magutom sila at uh, mas maamo na rin sa inyo. Ayan. Ganun lang yun mga kapagaw. Huwag nyo masyadong papakainin at bubusugin kasi mailap-ilap siya, mailap-ilap sila mga kapagaw. Talagang lipad sila ng lipad kapag ganun. Ayan. Kaya huwag nyo silang masyadong busugin mga kapagaw. Ayan, kagaya ito mga aking alaga. Ayan, ang amo. Ito na yung <laughs> ito na yung dalawa na kinuha natin doon sa kaibigan natin, doon sa sa kanila. Ayan o. So malalaki na talaga sila mga kapagaw. Ayan o. Grabe ang ang ayan o. Oh, di ba? Parang ayun o, parang kalapati nga sila kapag ganito. Ayan o. Oh. So ang gandang tingnan mga kapagaw kapag ganun. Maamo yung mga alaga nyo. Tapos dito yung mga lovebird din natin. Ayan. Tapos dito naman mga kapagaw, uh, nakalimutan ko na kung kailan siya nag-itlog dito. Kaya tingnan lang, tingnan na lang natin kung talagang pipisa na yan para kapag lumalaki na yung anak nila, i-harvest na natin para mas maganda kapag tayo yung mas maganda kasi kapag tayo yung mag-aalaga at magpapakain mga kapagaw para mas maamo sa atin. Ayan, kagaya yung mga alaga natin dito na ano dyan.
Eh talagang maamo sila. Pati itong mga lovebird natin, ayan oh, talagang pairing yun oh. Ayan. Si Uno. Ayan. So wala pa silang itlog. Mukhang hindi pa sila nagkakaitlog pero lagi silang nagmamanada. Ayan oh. Lagi silang nagmamanada mga kapagaw. Ayan. Tapos yan oh. Oh, yan, bumalik na naman yung ating alaga doon oh. Bato-bato. Yung bato-bato natin hindi pa sila nagkakaitlog kasi bata pa lang yan mga, mga kapagaw. So ayun. So yun lang mga kapagaw, ayan. Sana tuloy-tuloy na rin yung pag panonood nyo sa akin. Uh, don't forget to subscribe my channel, kap channel Kapagaw. Ayan. Sa, kaya salamat sa suporta nyo sa akin mga kapagaw. Ayan, so yun.